Sa mga pangenot na bareta, lalaki gadan sa salpukan nin motorsiklo asin mixer truck sa Milaor, Camarines Sur. Most wanted person sa Masbate asin Camarines Sur arestado na. Legazpi City Fire Station nakaalerto na ngunyan na holiday season. Asin, Giant Christmas tree asin sarong hotel sa Legazpi City pinailawan na.
Diyos maray na banggi, uni na an mga baretang dapat nindong maaraman ngunyan na Miyerkules, Disyembre 4, taong 2024. Sa detalyes, 47 anyos na motorista gadan kan makasalpok an pigmamanehong motorsiklo sa kasabat kaining mixer truck sa Milaor, Camarines Sur. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Dead on arrival an sarong 47 anyos na lalaking motorista makalihis na makasalpukan an kasabatan kaining sarong mixer truck sa intersection kan Barangay Road, Milaor, Camarines Sur, alas 3:30 nin hapon kan nakaaging Martes, Disyembre 3. Pigbisto an biktima na si Jeffrey Nepez, residente kan Barangay del Rosario, parehong banwaan, asin an driver kan mixer truck na si Roque Borigas, 42 anyos, residente kan Barangay del Rosario, Pamplona, Camarines Sur. Sigon kay Police Staff Sergeant Wilfred Saliot, an investigator kan Milaor Municipal Police Station, hale an nagadan na motorista sa Minalabac Road, pasiring sa poblasyon proper, mantang hale man sa Bypass Road pasiring naman sa Provincial Road kan parehong banwaan an mixer truck. Hasta sa mga ini an nagkasalpukan.
Ang sabi ng driver ng truck, hindi niya napansin na may approaching na motor. Yun naman driver ng motor, hindi ko na kasi nakausap. Kasi nandun na siya sa ano eh. Hindi man siya, although unconscious siya nung pinunta namin, hindi siya makausap.
Tulos man na ipigdara sa Bicol Medical Center an motorista. Alagad, dai na swinerte pang mabuhay, makalihis an sinapong seryosong tama sa saiyang hawak. Sa ngunyan, dai pa nagkakaigwa nin matanos na pag-orolay an nabaya ang pamilya kan motorista asin an truck driver. Alagad kun magdesider an pamilya kan biktima na magsunad nin kaso, posibleng maatubang sa kasong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property.
Ano, siguro ano lang, lesson learned yung pangyayari kahapon, siguro sa mga motorista, dapat ano, kung mag-approach ng ano, intersection, pinaka the best na dapat natin ginagawa is yung mag-stop. Kung hindi man, magdadaan-daan lang tayo pag nag-approach ng intersection kasi possible dyan na may mga dadaan na o magtatawid na sasakyan. Yun po talaga ang dapat natin ginagawa para maiwasan ang mga aksidente na ganun.
Mientras tanto, liwat na nagtao nin patanid ang PNP sa mga motorista na maging responsable sa pagmamaneho tangani makaiwas sa siring na insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Lalaki na pigkukonsiderang most wanted person sa banwaan nin Ocampo, Camarines Sur, dagos nang napasakamot kan otoridad, makalihis ang 12 dekadang pagtatago. Uya liwat si Danica Garcia.
Makalihis ang 25 taon na pagtatago sa ley, napasakamot na kan Ocampo Municipal Police Station ang pigkukonsiderar na most wanted person kan Ocampo, Camarines Sur. Alas 11:45 nin aga kan nakaaging Lunes, Disyembre 2. Kan madakop ang sospek na si Domingo Villa Villa, 51 anyos, residente kan Barangay San Francisco, parehong banwaan. Sigun kay Police Master Sergeant Nilo Padayaw, ang PCAD PCR Police Non-Commissioned Officer kan Ocampo Municipal Police Station. Naaresto ang sospek sa kusog kan mandamiento de aresto na ibinaba ni Honorable Martin Badong Jr., ang presiding judge kan Regional Trial Court, kan Pili, Camarines Sur, kan Enero 17, 1999.
Yung aming operatiba po, ma'am, kasi may hawak po siya na warrant of arrest at sa pakikipagtulungan po ng mga barangay official at nakapalibot po na community po sa amin. Naresto po ito, ma'am, sa kanyang bahay. Siguro, ma'am, nagkababalik lang siguro nito sa kanyang residensya ngayon. Tagal na po kasi ito, ma'am, na warrant of arrest. 1999 pa po, warrant of arrest.
Dugang pa ni Padayaw, dai naman nagpurbar pang magdulag ang sospek kan arestaron sa residensya kaini. Sa ngunyan, nasa kustodiya na ini kan Ocampo MPS para sa magkakanigong disposisyon.
Yung aming mga operatiba, ma'am, halos hindi naman kasi po tumitigil at hawak nila yung mga warrant of arrest. Nagbabara-barangay sila kung yung mga hawak nilang warrant of arrest ay nandun talaga yung mga suspect. Wala naman pong detalyeng ibinigay po, ma'am. Ididipinsa niya na lang daw po ang kanyang sarili sa husgado.
Mientras tanto, posible man na makaluwas sa karsel ang sospek kung makakapagtao ini nin 24,000 pisong piyansa para sa kaso kaining frustrated homicide. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Sa katakod na bareta, duwang wanted person sa Masbate ang napasakamot man kan otoridad sa magkasuway na operasyon sa naunambitan na probinsya. Si Angeline Dagta sa bilog na detalye.
Arestado ang 38 anyos na parasira na pigkokonsiderar bilang rank 8 most wanted person sa Bicol sa pigkondusir na manhunt operation sa Barangay Poblacion West Milagros, Masbate alas 11 nin aga kan nakaaging Domingo. Binisto ang sospek na si alias Oding, residente kan naunambitan na lugar na naaatubang sa kasong 3 counts of rape na mayong rekomendadong piyansa. Nadakop siya kan pinagsararong puwersa kan Milagros Municipal Police Station, Provincial Intelligence Unit Masbate Police Provincial Office, CIDG Masbate asin 1st Provincial Mobile Force Company.
Na-file po yung kaso is 2 years ago. Tapos bali ngayon lang, ma'am, na November 15, 2024 po nailabas yung warrant. And as accordingly, doon sa investigator in case, ang perpetrator po nito is yung akusado po is stepfather nung victim. Then yung until now, tinanong ko kung anong status before na aresto, nagsasama po yung akusado tsaka yung nanay ng victim. Pero yung victim po nasa guardian na po niya, kinuha po nung tita niya.
Sa parehong aldaw, naaresto man ang rank 10 provincial most wanted person sa Masbate sa pigkasar na manhunt operation sa Purok 3, Barangay Boncanaway, Balud, Masbate. Binisto ang sospek sa ngaran na Sunny, 36 anyos, construction worker, residente kan naunambitan na lugar asin para mientras na nag-iistar sa Barangay Santa Maria, Mobo, Masbate. Naaresto ang sospek sa kusog kan mandamiento de aresto para sa kasong panggagadan na mayong rekomendadong piyansa.
According to the officer in charge po ng Mobo MPS, itong akusado na to ay nagtago. Simula nung kinasuhan siya ng 2014, umalis na siya sa Mobo and nag-transfer na siya doon sa Balud. Nag-transfer siya doon sa Balud. However, ma'am, with the intel packets ng different units, natuntun natin itong si Sunny para makuha siya, maaresto siya, at nai-return po siya sa court of origin at nai-hear na po yung case laban sa kanya.
Parehong nasa kustodiya kan otoridad ang mga sospek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
TUPAD orientation para sa mga bagong benepisyaryo kan programa pigkondusir sa Legazpi City. Si Arielo Bea sa bilog na istorya.
Saro ang 65 anyos na si Tatay Rodolfo kan Barangay 13, Ilawod East, Legazpi City sa mga nag-atendir kan oryentasyon para sa mga bagong benepisyaryo kan tulong sa panghanap buhay para sa ating displaced disadvantaged worker o TUPAD program kan Department of Labor and Employment o DOLE Bicol na pigkondusir kasuodma sa Embarcadero de Legazpi sa siyudad nin Legazpi. Sabi niya, bilang trabahador sa sarong construction site, dai man sapat an saiyang sweldo para sa oro-aldaw na pangangaipo kan saiyang pamilya, kaya dakulang tabang an hatod kan TUPAD program sa mga siring niyang kapos sa buhay.
Magayon, matibay yung marayo na natabang sa wala. Magayon.
Dakulaon tabang sa samuyang mga kulang sa kwarta.
Total na 1,162 na mga individual hale sa pitong mga barangay sa syudad ni Legazpi ang presente sa aktibidad na naging posible sa padagos na kolaborasyon kan Ako Bicol Party List asin Dole. Presente digdi si Ako Bicol Party List Executive Director asin Legazpi City Mayor Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. na nagtao man nin asigurasyon sa mga benepisyaryo na sa irarom kan tabang sa hanap buhay kan partido, padagos na may makakatuwang ang mga tios na Albayano.
Karampot man sana ang pondo kang syudad. Alagad pirmi may katabang ang syudad kang Legazpi dahil yaon ang Ako Bicol, si Congressman Zaldy Co na padagos sa naghihinguha na magpababa ki pondo sa satuyang syudad.
Mientras tanto, 10 aldaw na mga community service ang mga benepisyaryo antes na makuhaan saindang sweldo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Obea.
Probinsya nin Catanduanes insurgency free na. Asin giant Christmas tree kan sarong hotel sa Legazpi City, pinailawan na. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Marahay na aldaw saindo gabos. Ang aldaw na ini ay para saindo, para satuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlaen-laen na medikal na serbisyo. Ini po an satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo, maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niyato na dai gabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani saindo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wara po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para saindong kalusugan. Kaiba ta man po an satuyang programa, an libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na naghahanap ki trabaho. Sana po ay makatabang ini saindo, tangani makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, Muya ko pong ipaabot saindo na an Ako Bicol Party List pirmi yaon para saindo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakaapektar asin nakakatabang sa saindo gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilik asin pagtitiwala. Naway padagos niyatong ipangadyi ang mga kalusugan asin kaligtasan kan bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw saindo gabos.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Legazpi City Fire Station nakaalerto na ngunyan na holiday season. Mga paagi ngani makaibitar sa insidente nin kasulo, pigtukar man kan BFP. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Nakaalerto na ang Legazpi City Fire Station sa posibleng magbungkaras na mga kasulo ngunyan na holiday season. Sigon kay Fire Senior Inspector Joris Ray Oyardo, an acting City Fire Marshal kan syudad, kabali sa paghahanda na pigigibo ninda, iyo an padagos na pagkondusir nin mga inspeksyon sa mga establishmento de negosyo arog kan malls, asin mga tindahan ngani masyertong dai magkakaigwa nin overstocking, asin masyerto na dai magkakaigwa nin pagbalgar sa fire code. Dugang pa niya, padagos man an saindang pag-regulate sa mga paputok, orog na ngunyan na paparani na an Kapaskuhan. Puga-puga man sinda sa pagbandilyo, ngani maimpormaran ang publiko kan mga dapat gibohon ngani makaiwas sa kasulo.
Igwa po kitang mga activities like mga lighting na mga ceremonial na siring kaiyan, tapos nagkakaigwa sindang mga fireworks display, which is yan naman po ay nagkukua ki permit digdi sa tuya sa Bureau of Fire Protection para magkaigwa sinda ki fireworks display. So, yan po ang saro sa pag-regulate kang gobyerno sa mga siring kaan na mga okasyon ta.
Ngani mas maedukar an publiko, aktibo man an istasyon sa saindang social media, kun sain nagkakaigwa sinda nin information and education campaign. Nangapodan man si Oyardo sa mga Legazpeño na magsunod sa mga regulasyon. Asin sangkod pepwede, iwasan na sana an paputok ngunyan na Kapaskuhan asin Bagong Taon.
Buot ta na sana dai kita ki mga insidente para at least magayon ang selebrasyon ng lambang saro ngunyan na Kapaskuhan ta.
Pira sa mga paagi ngani makalikay sa mga insidente nin kasulo, orog na ngunyan na holiday season, iyo an pagbantay sa pigluluto. Ibitaran ang pagsigarilyo sa laog kan harong, ibitaran ang mga overloading sa mga saksakan, asin gumamit na sana nin ibang paribok ngunyan na bagong taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Catanduanes, pigdeklarang insurgency free na sa sarong pagtiripon kasuodma sa naunambitan na probinsya. Si Angeline Dagta sa bilog na detalye.
Makalihis ang halawig na panahon na pag-inguha kan otoridad, opisyal nang idineklara an Catanduanes bilang enot na probinsya sa rehiyon kan Bicol na mayo ng insurgency o presensya nin mga rebeldeng grupo. Kasuodma, Disyembre 3, 2024, kan gibuhon ang deklarasyon sa Provincial Capitol Dome sa Virac kung sain tiripon ang mga miyembro kan Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Philippine Coast Guard, Gobyerno Probinsyal kan Catanduanes asin iba pang mga piling bisita. Sa aktibidad, pigtungkusan ni Gobernador Joseph Boboy Cua ang mga agyat na saindang pig-atubang nga ni Maria Lazar an haloy nindang pangiturugan na mawara an insurhensya sa isla. Sigun sa opisyal, narealisar ini huli sa kooperasyon kan manlain-lain na ahensya kan gobyerno, siring man kan komunidad. Sa pagtatapos kan pagtiripon, sarong Memorandum of Understanding o MOU ang pinirmahan kan mga stakeholder bilang promisa na imamantinir ang naunambitan na katrangkiluhan asin seguridad kan probinsya. Kabali sa mga nagpirma sinda Major General Noe Alberto Peñafiel, Commander kan 9th Infantry Division kan Philippine Army, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Director kan PNP Region 5, asin Commodore Ivan Roldan kan Coast Guard Region 5 na pigrepresentar ni Coast Guard Lieutenant Junior Grade Kenny Villafuerte.
Napakalaking bagay yan, hindi lang sa ating mga security sectors, no? Bagkus maging dito sa ating mga kababayan dito sa Catanduanes, sapagkat ang deklarasyon ng insurgency free ay hindi madaling makuha, no? Kailangan wala na talagang NPA or yung kanilang mga armed group, no, ng CPP, NPA, NDF ay wala na talaga para masabi natin. Ngayon, pag nangyari yon, yung ating mga negosyante o yung mga interes sa negosyo ay maaari nang mag-invest doon. At isa rin kasi sa mga kinokonsidera nila yung security situation kung bakit hindi sila nag-invest sa isang lugar. At yan talaga yung inaasam natin na mangyari rin sa buong rehiyon.
Mientras tanto, pigsyerto man kan 9th Infantry Division na padagos man giraray nindang babantayan ang probinsya sa ibong kan bagong deklarasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Higanteng Christmas tree kan sarong dakulang hotel sa Albay, pinailawan naman kan nakaaging Sabado. Ang mga eksena sa pailaw dalanon sa istorya ni Danica Garcia.
Pinailawan na kan sarong hotel sa Legazpi City an saindang giant Christmas tree na makukuha sa saindang lobby. Napapalibotan ang Christmas tree nin mga dekorasyon na color gold asin silver na nagtatao nin kakaibang vibes, elegance asin sophistication. Ang makeup artist asin event organizer na si Izzy Rempilio Antivola, bilib nanggad sa itsura kan hotel ngunyan na holiday season. Apwera sa pagiging Instagrammable, sigurado nanggad daa na mamamatean kan hotel guests asin patrons an espiritu nin Kapaskuhan.
Actually, I am glad and I am thankful na na-invited ako para ma-witness itong Symphony of Lights ng Hotel St. Elise. Grateful ako na at least naging parte ako ng okasyong ito. And yun, ang saya, ang ganda, at nakadagdag to ng ganda sa Hotel St. Elise. Itong mga ilaw natin, yung Christmas tree and yung entrance arch na full of lights.
Sigon sa manehamiento kan Hotel St. Elise, ini na ang ikaduwang taon kan saindang Christmas tree lighting. Obheto kaining makapaghatod nin kaugmahan sa saindang mga bisita asin maipamati an hospitality kan mga Bicolano.
We are happy because we have a new destination, Christmas destination here at Legazpi City. So it's part of the economic progress na gusto nating i-achieve for Legazpi City, magkaroon ng maraming destinations for holidays, especially bringing life to hotels dito sa Legazpi City.
The inspiration of the lighting, as the word symphony, it's the combination of different orchestra instrument to create a melody or a song. So we want all these lights to gather together and show off the song of the Filipino, ay, of the Bicolanos here in the big city.
May tema an pailaw na Symphony of Lights. Sa mga gustong magpa-reserve asin mag-inquire, pwede sindang makontak sa mga numero sa saindong screen. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Asin yan an katiriponan kan mga baretang naguno kan Ako Bicol News Team. 21 aldaw na sana. Pasko na. Ako po si Jen Nunez. Salamat.